Okay, ah, magandang gabi sa inyong lahat, ah, mga taga-subaybay ko, mga subscriber ko, subscribers, at ah, yung mga na- nanood, nakapanood nitong ah, mga videos ko na pero hindi naman kayo nag-subscribe. Ang isi-share ko sa inyo nito ay sa sarili kong pananaliksik at sa sarili kong opinion. Okay, ito ay tungkol sa katapangan at kagalingan, katalinuhan ng Pilipino. Okay, uh, so ba't ko nasabi ito? Ang tungkol sa pasaan ba ito ay pasaan ba itong sasabihin ko? Okay, ito'y base sa kung sino tayo bilang Pilipino. Ito sarili kong opinion. Base sa pananaliksik ko na nakikita natin na ang Pilipino ay hindi basta sunod-sunuran. Tayo'y lumalaban kapag tayo'y naaapi. In terms of strength, sa ka, pangkaloobang tapang, meron tayo niyan. Talino, meron tayo niyan. Okay, paano ko nasabi? So, nung uh, dinala natin sa UNCLOS yung issue natin sa West Philippine Sea, ang pananaliksik ko nito ay wala sa Asian nation ang kumakampi sa atin na dadalhin natin ito sa UNCLOS dahil ang tingin nila masyado itong uh, parang suntok sa buwan na walang kahinanatnan yung gagawin nating paglaban against China dahil nga higanting bansa at kumpara sa atin. Although ako, ako'y naniniwala kahit naman din sa ngayon ang ranking natin in terms of military strength ay pang thirty-four tayo out of one hundred forty-five nations. So, hindi naman tayo behind, ano? Hindi tayo masyadong behind. Uh, kasi kung thirty-four tayo against China na number three, pero yung mga alliances natin. So, balik tayo doon sa sa uh, yung pagdala natin ng uh, yung paggiit natin na atin ang West Philippine Sea, no? So, uh, nung sa pananaliksik ko nito, walang naniniwala o walang mag- maging mangyari or hindi pabor ang mga United, uh, hindi pabor ang Southeast Asian nations na dadalhin natin ito sa The Hague o yung sa UNCLOS. Okay. So, pero, ano nangyari? Dinala ito ng twenty twelve.
Then, uh, twenty thirteen. Tapos, paano ang resulta twenty sixteen? In-award sa atin na tayo nanalo. So, yung mga bansa na hindi pabor sa ginawa natin, nakinabang sila dahil ito is isa sa dahilan kung bakit ina, sinabi ng sa desisyon ng uh, United Nations the Law of the Sea na up to two hundred nautical miles. Take note ng nautical miles ay mas ma, mas ma, mahaba kumpara sa kilometer, sa mile. So nautical mile is larger than a mile. And uh, alam natin na one mile is equal to one point six one kilometer. Okay, ang nautical mile is equal to one point eight one kilometers. Okay? So, mala malayo, ano? So, nakinabang ang mga, kunyari, Vietnam, Malaysia, sa desisyon natin yan na ibig sabihin na yung isang area na yan, area. So, if it is uh, two hundred nautical miles from your from your uh, land, sa'yo yan. Pero there are some uh, disputes, no, overlapping uh, claims dahil nga yung two hundred nautical miles ay may area na na parehong pasok sa two hundred nautical miles. Pero madali na lang yan, ano, madali na lang pagsunduan yan. Actually, wala masyadong issue yan against Philippines, uh, Philippine, between Philippines and Malaysia, Philippines and Vietnam, Philippines and Taiwan. So, the only problem talaga ay yung pag-angkin ng China base sa ninety-nine, uh, sa uh, nine dash nine, uh, uh, ano nga to, na, na, na mental block ako, ano. So, teka lang.